Hello guys, ito na naman ang inyong Kristianong Gala at gagawa tayo ng video. Hindi tayo nakagawa ng vlog nitong mga ilang buwan kasi itong cellphone ko ay nasira, <laughs> kaya wala tayong vlog. At ngayon gagawa tayo ng isang vlog at nakita nyo yan guys, ayan oh. Aayusin natin yan kasi bumagsak na. Papalitan yung poste, papalitan yung bubong. Yan ang pagkakabalahan ko ngayon guys. So papakita ko sa inyo kung ano yung mga aayusin. Ayan guys, yan yung bubong. Tapos maglalagay tayo ng poste doon. Siya nga pala, ito yung poste papalit natin guys. Yan. Yan, bakal na. Kasi dyan yung mga abubot nilalagay namin. Tapos yung mga anik-anik sa Samar, anik-anik o kaya yung mga abubot, dyan namin tinatambak na pwede pang gagamitin. Ngayon, ito yung ipapalit. Ang gagawin natin, itong poste, papalitan natin ng bakal. Isa dito, isa doon, tsaka yung may marking doon, isa doon, tsaka doon sa sulok. Kasi guys, bulok na. Ito. Ayan guys, oh. Ayan. Nilagyan ko na ng temporary dito para hindi lang bumagsak. At ayan guys, bumagsak na talaga yung bubong. Ayun oh. Ayan oh. Oh, tagilid na siya oh. Pag ganyan na. Kaya yan ang gagawin ko. Magposte tayo doon. Isa doon. At saka dito. Dito. Saka doon. Bali, apat na poste. Doon. So, yun guys.
Yan ang gagawin ko ngayon at ito ang weldingin natin. Ito, parilya. Ayan. Hindi na natin itatali, i-welding ko na lang para mabilis. So, umpisa na natin guys pag welding. Go, go, go! Ayun guys, mayroon tayo ditong pantakip sa ulo para hindi masunog yung katawan natin. At mayroon tayong gloves. Ayan, bago. At siyempre, ito lang, no? Nagbibili sa bangketa, pwede na ito.
Ayun guys, na assemble na natin yung parilya, tapos pinabit na natin sa C-channel na ginagawa nating poste. Ayun guys, oh. <clears throat> Ayun guys, nakakabit na yung parilya niya. Ito yung footing niya. Structural sa footing. Pagbaon yung ng poste, tsaka bubuhusan ito. Ito yung footing ng poste. Ayan na guys. So, naka-apat na. Kasi isa doon, isa dito, dito isa, tsaka isa doon, tsaka doon sa kanto isa. Yan, apat na yan guys. So, ayun guys. Maghuhukay pa tayo para ibaon itong poste. Tapos bubuhusan natin yan. So abangan nyo yung part 2 guys. So guys, ito ang inyong Kristianong Gala. At pasensya na kayo at hindi tayo nakagawa ng vlog. Dahil ito ang cellphone ko, sira. Pinagtsatsagaan ko lang kalikutin. So guys, ayun. Sundan nyo yung part 2 na pagli-layout. So maraming salamat guys sa inyong panonood. Huwag kayong magsawang manood sa aking mga vlog sa Kristianong Gala. So, bye bye for now.